Binubuo na po ng Philippine Coast Guard ang Board of Marine Inquiry na mag-iimbestiga sa salpukan ng dalawang barko sa dagat ng Talisay City, Cebu. Paglabag sa administratibong panuntunan daw ang sisilipin ng Coast Guard, habang criminal liability naman ang tututukan ng Marina. At mula sa Maynila, may ulat on the spot si Steve Dailisan. Steve?
Pia, balik operasyon na nga yung uh, isang barko ng Philspan Asia Carriers Corporation at isang barko ng to go matapos masuspindi yung buong fleet ng dalawang kumpanya kasunod nga ng uh, aksidente sa Talisay City, Cebu. Dumaan na raw sa matinding auditing ng Marina at pumasa naman yung dalawang barkong uh, pinayagan ng makapaglayag. Samantala, kinakasa na ng Philippine Coast Guard P I yung mga bubuo sa isasagawang Board of Marine Inquiry. Limang opisyal yung uupo sa Board of Marine Inquiry ng P C G na mag-iimbestiga sa banggaan ng Saint Thomas Aquinas at Sulpicio Express seven. Kabilang narito si uh, Rear Admiral Tuazon. May kinatawan din na magmumula sa Marina. May manggagaling din sa Philippine Ports Authority, isang marine engineer at isang bihasang ship captain mula sa private sector. Administrative P I yung focus ng P C G inquiry habang criminal liability naman ang tututukan ng Marina. Mula raw na mangyaring insidente, nakakalap na raw ng ilang ebidensya, partikular yung mga testimonya mula naman sa mga survivors at crew. Starboard side daw sa gawing likuran yung nabangga sa to go ferry at sa mga nakalap na report ay inabot daw ng halos dalawampung minuto bago ito lumubog. eleven thousand gross tons yung Saint Thomas Aquinas P I habang nasa nine thousand gross tons naman itong uh, Sulpicio Express seven. Di gaya ng sa Roro na palapad ang hull, itong lumubog na Saint Thomas Aquinas gaya ng sa ordinaryong barko, eh, hindi tagusan yung paglabas at pagpasok ng mga sasakyan. Kabilang din Pia sa sisilipin ay kung gaano kabilis yung takbo ng bawat barko, ang edad at safety inspection records nito. Karanasan ng mga kapitan, gayon din kung may epekto ba yung kawalan ng radar system na kung tawagin ay uh, Vessel Traffic Management System. Meron daw nito sa mga pier dito sa Manila pero hindi naman daw nangangahulugan na porket wala sa Cebu ay dahilan na para magkaroon ng aksidente. Narito ang pahayag ni Lieutenant Commander Armand Balilo, ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard.
Ka marino ka naman, kompleto ka naman sa mga navigational chart. But of course, it would be a welcome addition dun sa navigation.
Kaya na ating nabanggit, Pia, ay uh, labing-anim ano, na barko ng Span Asia at pitong barko naman ng to go ang nasuspende nitong Sabado. Pero matapos nga yung auditing ay uh, makakabiyahe na itong Saint John Paul ng to go at Span Asia nine. Balik na sa normal yung kanilang operasyon. Sa Eva Macapagal Super Terminal na ating binisita kanina ay walang nakadaong na passenger vessel ng to go pero namataan natin yung ilan sa kanilang mga cargo vessel dyan sa Pier dos. Yung mga barko naman na kasalukuyan naglalayag pagdating sa pantalan ay saka na lamang daw i-inspeksyonin. Ngayon, ngayon lamang, Pia, ay uh, nakatanggap na tayo ng kopya ng uh, statement mula naman sa Philippine Span Asia Carrier Corporation at uh, sinasabi nga nila na hayaan na raw na magsimula ang uh, pag-iimbestiga sa insidente. Although meron daw uh, sariling investigasyon yung kanilang uh, kumpanya, ay uh, hindi na raw muna sila maglalabas ng uh, mga karagdagang pangpahayag sa publiko. Gusto rin daw nilang bigyan din, Pia, na tumu- naging uh, katuwang daw sila sa pagliligtas sa mahigit uh, one hundred eighty passengers at tatlumpu't tatlong crew nitong uh, lumubog na barko. At uh, ina- inaasahan nga nila na Kikilalanin at magpapatuloy, ano, o magsisimula na itong pag-iimbestiga ng mga opisyal ng gobyerno para malaman kung ano yung naging sanhi ng uh, banggaan at yung paglubog ng Saint Thomas Aquinas. Pia.
Maraming salamat, Steve Dailisan.